Ito. Ay, dami dyan. Ito. Marami dyan. Eh, simple lang. Ay, sumabit. Ay, ito. Sumabit. Sumabit. Ano mo? tanda lang. ay lang. Eh, sumabit pa. Pero marami siguro yan. Mahuli yan. Grabe, oh. Magiging Spider-Man na. Oh. Grabe, oh. Oh. Grabe. Grabe. Buat apa nama tu meng tu? Oh, oh! Grabe, eh! Ay. Ayan lah! Iyan, bermula lah sila! Bermula lah! Meron Aydul, meron lah! Ayan Aydul, ayan lah! Hah? Telak iyan?

Ano tabi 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 ay tabi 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 Grabe, nalaki ng huli mo. Oh. Grabe, lapad. 3 kilo. 3 kilo yan. Hmm. Ito, pinakamalit dito mga yun, Nalapad oh. Oh, nalapad yan. Ano, no? Grabe oh. Isa pa, yan Wala pa yung isa mo. Mas malaki ata yun ah. Mas malaki. Oh, marami. Marami Grabe niya no. Malapad. Oh, Ang tawag nito sa amin sa Batangas, Mangilo. Mangilo? Hmm. Oo, oh, laki. Grabe, Sugal. <laughs>